Wala na hong kahihiyan, mga kapatid. Pati party list may dynasty na rin. Por Diyos, por santo naman talaga. Alam niyo kung bakit nakakagigil itong party list na ito?
Mabuhay ka.
Opo, opo. Ah, nako. Alam niyo kung bakit nakakagigil itong party list na ito? Kasi, pwede ba? Pwede ba ako magsabi?
Of course, pwede pa.
Kakapal ng mukha nito mga to eh. Ang kakapal na po ng mukha. Pagkakakapal ng mukha. Wala nang kahihiyan?
True FM.
Wala na hong kahihiyan, mga kapatid. Pati party list may dynasty na rin. Por Diyos, por santo naman talaga. Di ba? At saka yung mga adbokasiya na sinasabi ho nila, wala ka namang ultimo sa botohan sa Kongreso. Kitang-kita mo, itatatlo lang yung party list na consistent.
True
Tatatlo lang po. Yan ang consistent. With all due respect, ha? Opo.
Sila lang ang laging kontra. Pag tinignan niyo po yung mga botohan.
Yung iba po na sinasabi, para sa mga mahihirap, para sa ganito, ganito. Wala ho. Di ba? Kasapakat, mga kapatid. Yan ang katotohanan. Kaya nakakainis nga po ito. At ngayon, ito na naman sila. Di ba? Ito ho na naman sila. Oo.
Bakit kasi binoto?
Ha?
Bakit niyo binoto?
Eh yung nga din po, kakulangan ng impormasyon ng ating mga kababayan sa party list, di ba? Gagamit po ng... Ay nako, tama na. At ako'y sabi mo nga kanina. Oo. O, tsaka yung 2%, di ba? Naipaliwanag ko na po ito.
Ayan, nako po, oo.
Okay. Paano ba magkakaroon ng isang party list seat? You have to get 2% of the total votes of total 2% of the total votes cast in the party list.
Entire.
Naipaliwanag ko na po na masinsinan yan.
Yes.
Opo. Pag wala kang 2%, eh wala kang seat.
Wala kang seat. Oo.
Eh hindi eh, ang ginawa po ng Supreme Court, kahit na hindi nakaabot para na mapunan yung party list seats na 53, kahit na po hindi nanalo, pinaupo.
Basta yun.
Kaya yung iba, di ba, kahit na, oo.
Para mapunan yung pwesto.
Yung iba nga, hindi nga nakaabot po ng, di ba, na 1% nakaupo. Ano yan?
Oh.
Ano yan?
Tsaka ang ganda nung sinasabi kanina ni Attorney Romy Mac, bakit sa BARMM, 4%?
Oh.
Bakit dito, 2%?
Di po ba ano yan? So kaya
Kung pwede nga daw gawing 00% para makaupo lahat eh.
ngayon po, eto ho na naman sila. Hindi ba? Wala na hong kakontentuhan ito. Eh, kahit na lang po yung para sa talagang, ito ho, health workers ngayon, meron silang party list ha. Ang Alliance of Health Workers, meron po sila ngayon.
At totoong health workers yan.
Opo, apa.
Totoong representative ng health workers yan.
Meron po. Yung party list ng mga tsuper, nakita ho ninyo?
Oo. Anong pinaggagawa, di ba? Wala ka, as in, ni hindi mo narinig tungkol doon sa jeepney modernization. Di ba? Wala, kalokohan po ito. Eh. Pinaglululoko tayo ng mga taong ito eh. Por Diyos, por santo, kakapal ng muka. Kung meron pa po mas makapal sa muka, yun na po sila.
Ang kapal ng mukha niyo!
Wala, kalokohan po ito eh. Pinaglululoko tayo ng mga taong ito eh. Por Diyos, por santo, kakapal ng mukha nito mga to eh. Ang kakapal na po ng mukha, pagkakakapal ng mukha, wala nang kahihiyan? Wala, kalokohan po ito eh. Pinaglululoko tayo ng mga taong ito eh. Por Diyos, por santo, kakapal ng mukha.